Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 446 hanggang 450. Kabanata 446. Paano kung hindi ko sinasadyang pagsamahin ang mga damit, at naitapon ito sa washing machine, at hugasan ang mga ito sa pool? Anong laking puso, malaking nakakatakot. Ang galit na mukha ni Fredman Wilson ay nanginginig ng mahina sa oras na ito. Hindi niya maunawaan kung bakit maaaring magkaroon ng napakaraming pera ang basurang ito. Hindi ba't manugang lang siya? Tinanong ni Charlie ang babaeng punong abala sa oras na ito. Dahil walang nagnanakaw ng bid sa akin, at mayroon akong 100 milyon, dapat sa akin ang super kalidad na purple ginseng na ito, tama ba? Nagmamadaling sinabi ng host, ngayon ay ipinapahayag ko na ang 300 taong gulang na purple ginseng ay ibibigay. Bago siya matapos magsalita, nagmamadaling sinabi ni Fredman Wilson, huwag kang mag-alala, kailangan kong taasan ang bid. Nagulantang na naman ang lahat sa eksena. Ang auction ay nagsisimula sa 5 milyon, at lahat ng mga auction ay umabot na sa 100 milyon. Ikaw ba ay kailangang taasan ng presyo? Ang lilang ginseng na ito ay hindi nagkakahalaga ng napakaraming pera. Baliw ba itong dalawang ito? Nagmamadaling paalala ni Robert Way. Nako, Mr. Wilson, malaking kawalan ng 100 milyon. Itong pera, ano ang mali dito? Nagtanong si Fredman Wilson, kung hindi mo makuha ito, paano ang iyong bagong gamot? Paano na ang sakit ko? Habang nagsasalita siya, isang medyo may edad na lalaki na medyo kalbo ang ulo, ay sumugod at sinabi kay Robert Way, I'm sorry, Mr. Way. Ang laboratorio ay naghihintay para sa mga resulta ngayon lamang, kaya late ako dumating. Ang taong nagsalita ay ang punong parmasyutiko ng Waste Pharmaceuticals. Ngayon lang siya dumating mula sa pabrika ng parmasyutiko, upang tulungan si Robert Way na suriin ang lilang ginseng. Nagmamadaling sinabi ni Robert Way, Profesor Ke, sa tingin mo ba na ang galing ng purple ginseng sa kamay ng host ay nagkakahalaga ng 100 milyon? 100 milyon. Umiling si Profesor Ke at ngumiti, it's not worth it. Para sa 300 taon ng lilang ginseng, ang pinakamataas na presyo sa merkado ay 30 milyon lamang. Ito ay hindi maaaring mas mataas. 100 milyon ay bibilhin lamang ng mga hangal.
Paano ang sakit ni Mr. Wilson? Tanong ni Robert Way. Sinabi ni Profesor Ke na may kumpiyansa na ekspresyon. Sa katunayan, hindi ito kailangang maging 300 taong gulang na lilang ginseng. Kailangan lang nating maghanap ng ilang 100 taong gulang na purple ginseng. Dalisay nakapalit ito. 100 taon gulang na lilang ginseng sa merkado, ang halaga ng isang halaman ay halos 1 milyon lamang, at ang lima ay nagkakahalaga ng 5 milyon. Malayo ang ratio ng presyo, ang pagganap ay lumampas sa 300 taon. Sa oras na ito, tinanong ng host si Fredman Wilson, "Mr. Wilson, magkano ang gusto mong idagdag? Mangyaring sabihin sa akin ng direkta ang partikular na halaga. Kung hindi, mahihirapan kaming hindi magpatuloy." Matapos marinig ang sinabi ni Profesor Ke, nakaramdam ng tiwala si Fredman Wilson sa kanyang puso. Naramdaman niya na hindi siya maaaring samantalahin, kaya dapat niyang ibigay ang pagkakataong ito kay Charlie at hayaan siyang saktan ang kanyang sarili. Kaya agad siyang umiling at sinabing, "I decided not to bid." Ito ay simpleng mental retardation na gumastos ng 100 milyon para makabili ng ganitong bagay. Mga taong mahina ang utak lamang ang kayang gawin ang ganitong bagay. May bus sa eksena, kung wala kang pera, magsabi ka lang na wala kang pera. Kung ikaw ay nag-aatubili, maaari mong sabihin na ayaw mo na. Kung may diferensya sa pag-iisip, anong klaseng maasim na ito? Si Fredman Wilson ay nabu ng napakaraming tao, at ang kanyang puso ay medyo iritable, ngunit hindi siya nangahas na magkaroon ng pag-atake, kaya kinailangan niyang kagatin ang bala at tiisin ito. Walang sino man ang mahihirapan sa pera, at hindi niya naisip na ito ay nagkakahalaga ng paggastos ng 10 milyon na pambili ng mukha. Pagkatapos ay sinabi ng host, 100 milyon, calling once, calling twice, 100 million, calling thrice, sold. Congratulations to Mr. Wade. Tumango si Charlie bilang kasiyahan. Tumingin kay Fredman Wilson, at nakangiting sinabi, "Ipadala ko ang isang magiliw na paalala, hindi mo maaaring gamutin ang sakit ng anumang gamot, kaya papayuhan kitang huwag sayangin ang iyong pagsisikap." Kabanata 447. Napatingin ang lahat kay Fredman Wilson. Si Fredman Wilson ay nahihiya at nainis, at nagmura, "Ikaw, si Robert Way, at buong pamilyang Way, sinasabi ko sa'yo, napakabuti ng pamilya." Napangiti ng mahina si Charlie. Sino ang hindi makakagamit nito, na nakakaalam sa kanyang puso na ang mahirap na lugar ay hindi mahirap? Ano ang silbi ng hubad na bibig? Nagtawanan ng lahat kay Fredman Wilson. Hindi kaya nawala na talaga ng kapangyarihan ng lalaki, ang kilalang Chairman Wilson na ito.
Parang pareho lang. Kung hindi, bakit kailangan niyang magbid ng premium purple ginseng? At nakahalo rin kay Robert Way ng Way family. Ang mga naririto ngayon ay pawang mga tao mula sa field ng TCM. Alam ng lahat na ang pamilyang Way ay nag-aaral ng isang bagong gamot na makapagpapalakas ng pagkalalaki at lubos na makapagpapanumbalik ng kakayahan ng lalaki. Mukhang pinaghalo sina Fredman Wilson at Robert Way, at gusto nilang maging unang drug test patient. Si Fredman Wilson ay galit na nagngangalit ang kanyang mga ngipin, at sinabi, "Mr. Wade, huwag dumura sa mga tao dito. Ang sarili kong babae ay nagbigay ng kanyang mga kamay, at sinabi niya na mayroon siyang malakas na kakayahan. Kung siya ay may kaya talaga, kailangan pa ba niyang ibigay?" Namula si Fredman Wilson, at naiinis na sinabi, "Ikaw, anong pinagsasabi mo?" Galit din na tanong ni Wendy, "Charlie, bakit mo sinisira ang kainosentehan ng mga tao nang walang dahilan?" Ngumiti si Charlie nang makita silang dalawa na mukhang balisa at masama ang loob. Siya ay tamad na makipag-away sa kanila. Kinuha niya ang pinakamahusay na lilang ginseng ng direkta mula sa host, at sinabi kina Changki at Chin Gang, "Okay, wala akong interes dito, alis na tayo." Pagkatapos magsalita, tumayo si Charlie at lumabas. Nagmamadaling sinabi nina Shi Changki at Chin Gang, "Mr. Wade, ihahatid ka namin." "Hindi na kailangan." Ikinaway ni Charlie ang kanyang kamay at sinabing, "Kaya ko nang mag-isa, maaari kang manatili at makihalubilo sa lahat." Gaya ng sinabi niya, tumingin siya sa hindi kalayuan at nanatiling nakatitig si Ichiro Kobayashi kay Changki ng sekreto, at pinaalalahanan si Changki, "Old Shi, sa araw na ito, kung may magnanakaw ng gamot mula sa iyo o ninakaw ang gamot mula sa iyo, huwag kang tumanggi, ibigay mo lang sa kanya kung gusto niya. Naiintindihan mo?" Agad na tumango si Changki at ngumiti, "Mr. Wade, huwag kang mag-alala, naiintindihan ko." Ang mga mata ni Ao Shu ay palaging nasa kanya. Nang makitang aalis na siya, siya ay medyo balisa, nag-alinlangan siya at nagtanong sa mahinang boses, "Mr. Wade, pwede ba kitang ihatid palabas?" Noong unang dumating si Ao Shu, nakita ni Charlie na may iniisip siya, at iyon ay may sasabihin siya sa kanya. Nang makita niyang sa wakas ay nagkaroon na siya ng lakas ng loob na sabihin ito. Tumango siya at sinabing, "Sige, ihatid mo ako." Tumingin si Ao Shu kay Charlie nang may pasasalamat, at magalang na sinabi, "Mr. Wade, pakiusap." Magalang na sinamahan ni Ao Shu si Charlie sa pintuan. Tumingin si Charlie kay Ao Shu na nag-aalangan na magsalita, at nagtanong, "Ao Shu, sa totoo lang, may sasabihin ka ba?"
Kinagat ni Aoshu ang kanyang ibabang labi at medyo nahihiya na sinabi, Mr. Wade, nakikita mo itong lahat. Kabanata 448. Halos sumulat ka sa mukha mo, nakikita ko ba? Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, if you encounter any difficulties, you are welcome. Sabihin mo lang sa akin. Hindi sinasadyang hinawakan ni Aoshu ang kanyang mukha, naramdaman ang pag-init ng kanyang pisngi. Kahit na siya ay orihinal na isang magiting, masayahin at mapagbigay na babae, siya ay palaging nahihiya sa harap ni Charlie. Kaya pinatahimik niya ang kanyang isip, at pagkatapos ay seryosong sinabi, Mr. Wade, mayroon akong isang bagay, at gusto kong humingi ng tulong sa iyo. Tumango si Charlie at sinabing, sabihin mo lang sa akin. Sinabi ni Aoshu, Mr. Wade, may mabuting kaibigan ako sa kolehiyo. Siya ay isang napakamasigla dati at may positibong personalidad, pero feeling ko na brainwash na siya ng kanyang boyfriend kamakailan. Ang daming extreme na ginagawa. Minsan nung napagalitan siya ng boyfriend niya at gustong tumalon sa building, nakumbinsi ko pa siya. Kamakailan, na-brainwash siya ng kanyang boyfriend at naghanda sa paglunok ng sleeping pills para magpakamatay. Humingi ako ng tulong sa guro para iligtas siya. Sa pagsasalita tungkol dito, malungkot na sinabi ni Aoshu, ngunit ang aking matalik na kaibigan ay naging ganap na na-brainwash ngayon. Hindi man lang niya ako pinasalamatan sa pagligtas sa kanya, ngunit sa halip ay nararamdaman niya na sinira ko ang relasyon nila ng boyfriend niya. At inaway ako ng ilang beses at gustong putulin ang pakikipag-ugnayan sa akin. Parang mali yata ang kalagayan niya nitong mga araw na ito, kaya gusto ko siyang tulungan. Pero diretso niya akong pinagalitan. Natatakot talaga ako na may mangyari sa kanya kung magpapatuloy siyang ganito. Takang tanong ni Charlie. Brainwashing. MLM ba ang boyfriend niya? Umiling si Aoshu at nagpaliwanag. Hindi ito pyramid scheme. May nakolekta ako na impormasyon at nalaman ko na tila ito ay isang napakapopular na paraan ng paghabol sa mga babae, pagsakop sa mga babae, at pagkontrol sa mga babae. Sa pagsasalita tungkol dito, galit na sinabi ni Aoshu, mukhang hinahabol ng mga hamak na ito ang mga babae para umibig sa kanila. Ngunit sa katunayan, nagagawa nilang kontrolin ang mga batang babae upang maging kanilang mga baka at mga kabayo, at magpakamatay para sa kanila, para sa kasiyahan. Ngunit maraming mga batang babae ang napaka-inosente, paglubog dito sa hakbang-hakbang, at kalaunan ay dumaranas ng malubhang pinsala, at kahit na nawala ang kanilang mga buhay, ang mga hamak na ito ay isang grupo ng mga hindi mapapatawad na mga bastard.
Kumunat ang noo ni Charlie at sinabing, mayroon pa bang ganyang bastard? Oo, sinabi ni Aoshu, bago nagkaproblema ang aking kaibigan, hindi ko inaasahan na naroon ang mga ganoong tao. Ngunit pagkatapos kong maunawaan ito ng mabuti, natuklasan ko na mayroong kakaunti na mga ganito, at natutuwa silang makipaglaro sa mga babae. Mga walang konsensya talaga. Malamig na sinabi ni Charlie, ang bawat isa sa kanila ay binigay ang kanilang buhay sa mga dakilang babae, ngunit kinukuha pa rin nila ang kasiyahan sa pakikipaglaro sa mga babae. Ang ganitong mga basura ay mga latak lamang sa lipunan. Galit na sinabi ni Aoshu, ang mga taong ito ay hindi isang araw o dalawa. Noong nakaraang taon, isang batang babae ang pumasok na buntis sa school namin, at tumalon palabas ng building. Siya raw ang nagsulsul sa kanya. Ang isa pang babae ay paulit-ulit na ininsulto dahil ibinigay nito sa kanya ang unang pagkakataon. Sa sobrang kahihiyan, nag-iwan ng suicide note na nagsasabing gusto kong hugasan ang sarili kong dumi. Nagpakamatay siya sa pamamagitan ng pagtalon sa ilog. 4 o 5 mga babae na napilitang huminto sa pag-aaral dahil sa mental disorder. 2 sa kanila ay namatay. Kumunat ang noo ni Charlie, hindi niya akalain na may ganoong kalokohan, kaya agad niyang sinabi, sa kasong ito, ako na ang bahala dito, maglaan ka ng oras para makita ko ang kaibigan mo. Napaluha si Aoshu sa pananabik, hinawakan ang kamay ni Charlie, at sinabing, Mr. Wade, kung handa kang kumilos, dapat mailigtas ang kaibigan ko. Sabi ni Charlie, basta ang ganitong bagay ay nagmumula sa patuloy na psikolohikal na pahiwatig sa trabaho. Hindi ako sigurado kung mapapawi ko ang psikolohikal na pahiwatig ng iyong kaibigan. Ngunit maaari kong subukan ito. Paulit-ulit na tumango si Aoshu, naniniwala akong magagawa mo ito. Pagkatapos ng lahat, sinabi ni Aoshu, bakit hindi ka pumunta sa aming paaralan sa gabi? Dadalhin kita sa kaibigan ko. Sige, sabi ni Charlie, kung kaya mo, gusto kong makita ang scumbag na nakikipaglaro sa iyong kaibigan. Same school mo din ba siya? Oo, sinabi ni Aoshu, siya ang school grass ng aming paaralan. Siya ay may isang mahusay na reputasyon sa paaralan. Gwapo siya. Mayaman ang pamilya, at kayang suyuin ang mga babae. Napakaraming babae ang nagkakagusto sa kanya. Dahil dito, maaari niyang patuloy na layawin ang batang babae. Ngumiti si Charlie at sinabi, okay, isang hamak na mahilig magbigay ng psychological issue sa mga tao. Gusto ko siyang makilala, at hayaan siyang matikman ang ibig sabihin ng paggamot sa kanyang sariling katawan.
Kabanata 449. Nakipag-appointment si Charlie kay Aoshu, at nagkita sa Oris Hill University of Finance and Economics kung saan siya nag-aaral nung gabi. Pagkatapos ay umuwi sa bahay dala ang 300 taong gulang na purple ginseng. Habang nasa daan, tinawagan ni Charlie si Orville at Isaac Craven ayon sa pagkakabanggit. Sinabi sa kanila na may pag-aalala tungkol sa gamot ni Chunky, kaya hiniling niya na magpadala sila ng isang taong magprotekta kay Chunky ng palihim. Si Isaac Craven ay nasa Oris Hill ng maraming taon at nagkaroon ng malaking impluwensya, kaya hiniling sa kanya ni Charlie na mag-set up ng secret sentry sa airport para magmasid kay Ichiro Kobayashi. Hindi siya pinapayagang umalis sa Ores Hill ng basta-basta. Alam niya na ang Kobayashi Pharmaceutical ay dapat na nagpaplano na nakawin ang magic pill mula kay Chunky at dalhin pabalik sa Japan upang pag-aralan ang mga sangkap nito. Sa makatuwid, maghuhukay siya ng malaking butas para kay Ichiro Kobayashi. Sa oras na ito, hindi alam ni Ichiro Kobayashi na naghabi na si Charlie ng isang invisible na malaking lambat, na mahigpit na tumakip sa kanya sa loob. Sa gabi, dumating si Charlie sa Oris Hill University of Finance and Economics, at hinihintay na siya ni Aoshu sa labas ng gate ng paaralan. Nang makita siyang paparating, si Aoshu ay nagmamadaling humakbang pasulong at nag-alalang sinabi, "Mr. Wade, yung bestie ko parang tumatalon sa building, please come with me and have a look." Nagmamadaling nagtanong si Charlie, "Ano ang sitwasyon?" Sinabi ni Aoshu, "Pagkatapos maghapunan sa cafeteria, pinanood ko siya ng palihim. Ang scumbag bullied her again, sinampal at umalis. Umiiyak ang best friend ko at pagala-gala sa tabi ng artipisyal na lawa. Pagkaraan ng mahabang panahon, natatakot ako na hindi niya ito maisip, at may ilang kaklase na palihim na nakatingin sa kanya." Tumango si Charlie at sinabing, "Hindi dapat huli ang lahat, dalhin mo ako sa kanya." Bago dumating, ginamit ni Charlie ang kanyang mobile phone para tingnan kung ano ang sinabi ni Aoshu. Ito ay tinatawag na sining ng paghagupit sa bilog ng scumbag. At ito ay umunlad hanggang sa punto kung saan ito ay medyo deformed at abnormal. Ang grupong ito ng mga tao ay nalulugod sa pakikipaglaro at pananakit sa mga babae, at nalulubog dito at tinatangkilik ito. Maraming mga batang babae ang nalilito sa kanila, at madaling gawin ang mga bagay na nakakasakit sa kanilang sarili. At ang ilan ay nagsasakripisyo pa ng kanilang buhay. Kaya sabik na sabik din si Charlie na magalit. Naisip ko lang na makita muna ang babaeng yon. Tingnan ko kung ano ang nangyayari sa kanya.
Ang Oris Hill University of Finance and Economics ay napakasikat at isa sa nangungunang tatlong unibersidad ng pananalapi at ekonomiya sa bansa. Saklaw ng paaralan ang malaking lugar, na may magagandang tanawin, at may napakalaking artipisyal na lawa sa loob. Dinala ni Aoshu si Charlie sa artipisyal na lawa. Isang babaeng nagtatago sa dilim ang sumugod at sinabi kay Aoshu, "Aoshu, maaari kang bumalik. Si Yusheng ay gumagala sa lawa sa mahabang panahon. Natatakot talaga ako sa kanya." Tumalon ng pabigla-bigla. Nagmamadaling nagtanong si Aoshu, "Nasaan siya ngayon?" Itinuro ng batang babae ang isang madilim na anino malapit sa artipisyal na lawa at sinabing, "Nariyan." Pagkatingin pa lang ni Charlie ay nakita niyang biglang tumalon ang madilim na anino, at tumalon sa lawa ng may kulog. Maraming mga batang babae ang sumigaw sa takot. Si Charlie ay sumugod ng walang sabi-sabi, bumulusok ang lawa, at binuhat ang babaeng malapit ng lumubog. Ang batang babae ay nagmamakaawa para sa kamatayan, at biglang naramdaman na siya ay kinuha ng isang tao at itinulak sa ibabaw ng tubig. Siya ay umiyak at sumigaw, "Huwag mo akong iligtas. Hayaan mo akong mamatay. Hindi ako dalisay. Hindi ako malinis. Sorry Wu Chi. Ikinalulungkot ko ang pagmamahal mo sa akin." Kabanata 450. Kinaladkad siya ni Charlie sa pampang habang malamig na sumigaw. Mga magulang na may katawan na apektado ng buhok at balat, karapat-dapat ka ba sa iyong mga magulang? Sa pananakit ng iyong katawan para sa bakla. Umiyak ang babae, pakiusap, hayaan mo akong mamatay. Ang isang dirty girl na tulad ko ay walang mukha na makita ang aking mga magulang. Ito ay kanilang kahihiyan na ako ay buhay. Sa pamamagitan lamang ng kamatayan ay mapapalaya ko sila. Dali-dali siyang kinaladkad ni Charlie sa baybayin. Itinapon siya sa damuhan sa dalampasigan. Itinuro ang ilong at galit na galit na sinabi, "Damn, nabubuhay ka hindi lamang para sa iyong sarili, kundi para din sa iyong mga magulang. Nagtrabaho sila ng husto, inaalagaan ka hanggang sa lumaki, pinag-aral ka sa kolehiyo at ngayon tatalon ka sa lawa para magpakamatay dahil sa isang hamak na tao. Hinayaan ka nilang lumaki, maging haligi ng talento, mag-ambag sa bansa at sa lipunan." Ilang mga batang babae ang umiyak sa paligid sa oras na ito, at hinikayat, "Yusheng, bakit ka ganyan? Sa tingin mo ba, sulit na saktan ang sarili mo para sa hamak na yon?" Ang batang babae na tinatawag na Yusheng ay napaiyak at umiyak at patuloy na nagsasabi, "Napakarumi ko, pasensya na, kung gusto ko nang mamatay, ayaw kong pahirapan siya, gusto ko siya.
Hindi mapigilan ni Charlie na sumimangot. Mukhang na-brainwash na ang babaeng ito na nagngangalang Yuzheng. Kaya agad niyang sinabi sa iba pang mga babae, pumunta muna kayo sa isang tabi, at gusto kong makipag-usap sa kanya in private. Medyo nag-alinlangan ang ibang mga babae. Tumingin sa kanya si Aoshu na puno ng mga mata ng paghanga, at sinabi sa mga kaklase sa paligid niya, pumunta tayo sa gilid at hayaan mo si Mr. Wade na kausapin siya. Nang marinig ang sinabi ni Aoshu, tumango ang iba, at ang ilan sa kanila ay umatras ng malayong malayo. Si Yuzheng ay nakaupo na basa sa maputik na lupa sa baybayin sa sandaling ito, bumubulong, hayaan mo akong mamatay, ang isang maruming babae na tulad ko, ay hindi karapat-dapat mabuhay, gusto kong gamitin ang kamatayan para patunayan na totoo ang nararamdaman ko para sa kanya. Oo, gusto kong patunayan sa kamatayan na mahal ko talaga siya. Nakikita ni Charlie na ang pag-iisip ni Yuzheng sa oras na ito ay magulo. Ang isang tao ay dapat na paulit-ulit na nagtanim ng ganitong uri ng psikolohikal na mungkahi, na siya ay marumi at dapat siyang mamatay. Sa paglipas ng panahon, siya mismo ay matatag na maniniwala na siya ay marumi at nararapat na mamatay. Ang ganitong uri ng psikolohikal na mungkahi ay nangangailangan ng hindi bababa sa kalahating taon upang palalimin, e-ferment, at magpalahi ng tuloy-tuloy. Sa madaling salita, na-brainwash siya ng scumbag na yon ng hindi bababa sa kalahating taon, para hayaan siyang mamatay. Kaya agad naisip ni Charlie na mayroon ding isang malakas na psychological hypnosis na pamamaraan sa Nine Profound Heaven Scriptures. Kaya nagtipon siya ng ilang espiritual na enerhiya sa kanyang katawan. Papunta sa kanyang mga daliri, bahagyang tumango sa noo ni Yuzheng, at sinabing, Yuzheng, tingnan mo ako at sumunod ka sa akin. Agad na tumingala si Yuzheng sa kanya na parang sinusumpa. Tanong ni Charlie, sabihin mo sa akin, ano ang nangyayari? Tulala na sinabi ni Yuzheng, nakausap ko ang isang kasintahan noong ako ay freshman, at ibinigay ko sa kanya ang aking katawan. Pagkatapos ay nakilala ko si Wu Qi, hinahabol niya ako, sobrang gusto ko din siya, pero kilala niya ako. After the first time, naiinis siya sa akin, sa tuwing ako ay nakipagtalik sa kanya, binubugbog ako, papagalitan, tatawagin akong dirty. Tumango si Charlie, at sinabi sa napakaringal na tono, Yuzheng, ang susunod kong sasabihin, kailangan mong panatilihin sa iyong isip habang buhay, hanggang sa mamatay ka sa hinaharap. Hindi mo ito makakalimutan, kaya mo yan?
Si Yuzheng ay na-hypnotize ni Charlie sa oras na ito. Ang hipnotismo ni Charlie ay tinutulungan ng espiritual na enerhiya, at ang hypnosis intensity ay higit na lumampas sa psikolohikal na pahiwatig. Binigyan siya ng scumbag, kaya nagmamadali siyang tumango ng may paggalang at sinabi, "Maaari mo akong bigyan ng iyong mga utos. Kailangan kong gawin ang lahat." Sinabi ni Charlie sa bawat salita, "Tandaan, ginawa mo lang ang karamihan ng ginagawa ng mag-asawa sa mundo. Ito ay iyong sariling pagpipilian, wala itong kinalaman sa karumihan, at ang iyong buhay ay ang pinakamahalaga sa mundo, hindi lamang sa iyo, kundi sa iyong mga magulang, at lahat ng tunay na nagmamahal sa iyo. Ang mga tunay na nagmamahal sa iyo, ay hinding-hindi ka hikayatin na tapusin ang iyong buhay. Kaya dapat mong pahalagahan ang iyong buhay sa hinaharap, lumayo ka sa mga scumbags, at maging matulungin sa iyong mga magulang, mag-ambag sa lipunan. Naunawaan mo ba?